Hello mga kadudoy, good morning. Andito pala ako ngayon sa baryo ng Malinao, Aklan. Umuwi pala ako kahapon dito kasi day off ko naman ngayon. So may dala pala ako kahapon kangkong. Yan po yung dala kong kangkong kahapon. Napakarami po niyan. Saka meron po tayo dito dalang isda na prinito. Yan po yung sobra ko kahapon na prinito sa bahay kasi madami naman po. Kaya dinala ko siya ngayon kasi balak kong gataan. Kaya lumabas ako ng bahay dyan kasi naghahanap ako ng niyog. May nakita ko sa ilalim ng abuhan dyan mga kadudoy, oh. Kaso wala siyang laman. So dito sa labas, pumunta ako dito sa labas, naghanap ako ng niyog. Kaso nga lang meron na siyang turok. Kaya nakita ko dyan ng isa at inuyog ko siya. Pag uyog ko ay parang wala siyang laman na tubig. Kaya sabi ko baka mabaho niyan. Kaya naghanap-hanap ako dito sa gilid ng bahay ng niyog. Wala akong nakita. At may nakita ako dito mga kadudoy ng mga pinya. Sabi ko, uy, may pinya pala dito. Oh. Kaso nga lang maliliit pa siya. Kaya hinayaan ko lang siya mga kadudoy. Sabi ko next time na lang. Palakihin lang muna natin siya tsaka bago natin siya kunin para masarap kapag mahinog na mga kadudoy. Kaya dito patuloy ako naghanap ng niyog dito mga kadudoy sa gilid-gilid ng bahay. Kaso nga lang wala talaga akong nakita mga kadudoy kasi wala kasi masyadong niyog dito. Halos palayan kasi makita mo dito mga kadudoy sa gilid ng bahay ng mga pananim. Kaya wala masyadong niyog. At dito nga mga kadudoy, may napansin ako itong manok na nangingitlog at mukhang naglilimlim na ata siya. Kaya nilapitan ko, kunin ko siya ng itlog niya at ito nangyari.
<laughs> No, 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 no.
Nagalit ngayong inahing manok mga kadudoy nung akmang kukunin ko sana ng itlog niya mga kadudoy. Kaya pumasok na ako sa loob ng bahay. Sabi ko wala naman ako nakita ng niyog kaya lulutuin ko na siguro sa ibang paraan yung pagluto ng kangkong tsaka yung prinitong isda dito. Kaya kumuha na ako dyan ng tapir na lalagyan ng aking kangkong na himay-himayin. At dito nga rin ay naglinis na ako dito ng ating gagamiting mga sangkap na mga lamas. May sibuyas tayo dyan na gamitin at meron tayong bawang at luya mga kadudoy. Kaya dito nga ayan na, ginirap-girap ko na dyan yung sibuyas. Ang luya, ginirap-girap ko din ang luya. Tsaka yan na, dinugmo ko na yung bawang mga kadudoy. At yan po yung ating mga sangkap na gagamitin mga kadudoy. Oh. Meron tayong luya, meron tayong bawang, meron tayong sibuyas. At yan po yung prinito na isda natin. At yan yung kangkong na himay-himay natin mga kadudoy. Hindi ko pala inubos yung kangkong dyan kasi ipapares yan dito mamayang gabi sa, ayan oh, hindi po yan ice cream. Ayan po yan. Bangus po yan laman dyan, hindi po ice cream yung laman, bangus po. At dito nga ay nibernisan ko ng kaldero dito na grabe ng pagkabuling mga kadudoy. At dito nga ay tinakan ko na siya. Grabe, grabe na yung pagkasigasiga ng ating mga kalayo. At dito ay nilunod ko na dito yung mantika mga kadudoy. At pagkalunod ng mantika mga kadudoy ay nilunod ko na rin ang ating sibuyas, ang ating bawang, ang ating luya mga kadudoy. Nilunod ko na rin lahat dyan. At inukay-ukay ko lang siya ng mga ilang minuto mga kadudoy. Pagkatapos ko ukayin ay yan, nilunod ko na yung prinitong isda. Pagkatapos ko lunod ng prinitong isda, akin siyang inukay-ukay mga kadudoy para naman manuot yung laman at mga abango. Yan na, nilunod ko na dyan yung tubig. Pagkalunod ko ng tubig ay tinakloban ko na po siya at hinihintay ko na po natin kumulo. At habang hinihintay natin kumulo, ayan, nagsayaw-sayaw muna ako sa aking mga, ayan, sige, giling, sige, giling lang. Ayan, gilingan mo. Pagkatapos na magiling-giling dyan, eh, binali ko yung kahoy at ating sinugdudan at ating pinaypayan para maglakas yung apoy niya. At pinaypayan pa natin ang mukha ating katawan. Grabe pagkasingot-singot mga kadudoy, grabe pagkasingot, mabaho-baho na singot. At habang hinihintay natin na kumulo yung ating luto mga kadudoy, ituro ko muna kayo dito sa bahay nila nanay mga kadudoy. Oh. So yan po yung bahay nila dati. Oh. So nakakamiss, marami dito mga memories mga kadudoy, no. Nung ito ay hindi pa nasira. Diyan po yung dati nung buhay pa si tatay. Diyan po si tatay namatay mga kadudoy. Tuwing umuwi po ako dito mga kadudoy dati nung buhay pa si tatay, nagtatagay-tagay pa kami dyan.
You know, naalala ko tuloy mga kadudoy yung mga panahon na buhay pa si tatay na umuwi ako dito, lagi kami nagtatagay, nagbabanding-banding kami dyan. Yan po, sira na po siya mga kadudoy. At dito rin po mga kadudoy sa baba ay mga palayan po yan dyan. Ayan, mga palayan po yan. Ayan, napakatahimik, hindi masyadong maingay, walang masyadong kabahayan, mga palayan po yung makita mo, mga kahoy, may mga pakunti-kunting niyog. At ayan po yung mga dumadaan ng motor, papunta po yan sa baryo ng Malinaw, sa poblasyon pala. Ayan, at saka papunta rin po yung daanan na yan, papunta sa Kalibo. At dito naman tayo sa kabila mga kadudoy, no. Ito po yung daanan sa kabila papunta sa Bubon. Doon po sila kumukuha ng tubig na kanilang inumin at saka panglaba, pangligo. Ayan po yung kanilang CR, CR nila nanay. Nandito po sila na sa CR. Ayan. So ako hindi ako tumatay dyan kasi doon ako tumatay sa mga kahuyan, doon sa mga maraming damo. <laughs> Ayan po mga kadudoy yung daanan papunta sa bubon na kinukuhaan lang ng tubig. Kaso nga lang, dinaanan ng matinding init kaya wala na masyadong tubig ngayon. Ayun, no? Hubas na po siya, wala na po siya masyadong tubig. Kaya doon sila sa kabila kumukuha ng tubig. O di kaya nagpapadelivery sila, tricycle. Yan, wala na masyadong tubig mga kadudoy. Talagang tuyong-tuyo talaga, wala masyadong tubig na dumadaloy. Ayun mga kadudoy, balik na po tayo doon sa tiniluluto kasi baka malata na yung mga kadudoy, no? So dito nagpapaypaypay ako dito mga kadudoy kasi grabe talaga, sobrang init, tinding init talaga. Binalikan ko na mga kadudoy yung ating niluluto mga kadudoy, napakadami ng apoy kaya hinawakan ko yung takip ng kaldero. Sabi ko napakainit kaya binuksan ko mga kadudoy. Pagkabukas ko, sabi ko malapit na kumulo, kaya tinakpan ko na ulit. At pagbukas ko ulit mga kadudoy dyan ay kumukulo na nga siya. Sabi ko pwede na to mga kadudoy, kaya nilunod ko na dyan yung ating kangkong na hinimay-himay kanina. Pagkalunod ko po dyan ay inukay-ukay po natin yan mga kadudoy, no? Ukay-ukay ko lang siya dyan. Pagkatapos ko ukay-ukayin mga kadudoy ay tinakpan ko siya ulit at hintayin na maluto mga kadudoy. Maya-maya mga kadudoy, binuksan ko siya ulit mga kadudoy. Pagkabukas natin dyan ay yan na, kita natin at kumulo-kulo siya mga kadudoy, oh. Tinigupan ko, pagkahigop po, aray, sakit-sakit, nasunog yung dila ko, sobrang init. Pagkatikim mo mga kadudoy, pagkatikim mo dyan, sabi ko, para matabang-tabang ata. Kaya kumuha ko ng kunting asin mga kadudoy at nag-add ako ng kunting asin dyan at ukay-ukay mo ulit nakin mga kadudoy, oh. At tinakpan ulit nakin mga kadudoy. Pagkatakip ko dyan, ay nahain na pala mga kadudoy. Sabi ko, luto na to, pwede na to. Ayan na, inukay-ukay ko na mga kadudoy at luto na talaga, mukhang masarap. Kaya ito mga kadudoy at tinakpan ko ulit kung kumusta ng lasa. Sabi ko dyan, mukha ata masarap ito mga kadudoy, gutom-gutom na ako mga kadudoy. Pagkatikim ko, sabi ko, okay na siguro mga kadudoy. Tamang-tama na yung timpla niya mga kadudoy. Kaya sabi ko, lalabas muna ako mga kadudoy. Naghanap ako dito ng sili. Kasi ako mga kadudoy, pag kumakain ako, hindi ako magkain pag walang sili talaga. Kaya kumuha ko ng mga sili dyan, mga labuyo. Oh, daming sili ito mga kadudoy. Kaya kumuha ko ng 3 piraso dyan. Pagkakuha ko mga kadudoy, pumasok na mga kadudoy sa bahay mga kadudoy kasi gutom na ako. Sabi ko, kakain ako kasi uwi pa ako sa Kalibo. Kaya mapasok ako. Kaya nilagay ko dyan sa lagayan ng bangko, tsaka nagtapay-pay-pay ako dyan kasi gabing init. Mga kadudoy, nagprimo na ako kadudoy mga kadudoy dyan. Grabe nga palang ubo-ubo ko mga kadudoy kasi pag unang higop mga kadudoy, nahigop ko yung sili mga kadudoy, grabe nga hang. Puta ikit mga kadudoy, hanggang dito na mga kadudoy yung video natin mga kadudoy kasi papasok pa tayo sa Kalibo mga kadudoy, may trabaho tayo mga kadudoy. Bye bye!